You know, isang mapagpalang araw sa inyo mga kapotjak. Ilang tulog na lang, Pasko na. Malamig na simoy ng hangin, mga tugtuging pamasko. Ilan lamang yan sa mga nagpapaalala sa atin na nalapit na nga ang Kapaskuhan. At syempre, ang mga nagagandahang pailaw sa mga kalsada at mga kilalang lugar dito. O di kaya sa mga mall. Kaya naman sa bidyong ito, yun ang ating itatampok mga kapotjak. At ating pupuntahan ang ilan sa mga sikat na lugar na kilala sa magagandang pailaw dito sa Kamaynilaan. Kaya naman ating sasadyain ang Rockwell sa Makati at ang Ayala Triangle dito pa rin sa Makati. At syempre, hindi naman pauli dyan ang sikat na B G C sa Taguig. Pero bago yan, syempre pahingi naman ng inyong suporta dyan. Subscribe nyo ang ating munting channel mga kapotjak. At kung tapos na, maraming salamat sa inyo mga kapotjak. Sana'y pagpalain kayo ng ating Poong Maykapal. Maraming salamat. In advance, Merry Christmas and Happy New Year. Uhuy! Magandang gabi mga kapotjak. Nasa Ayala tayo ngayon. Binabaybay natin ang Ayala. Plano ko to na pupuntahan yung B G C. Medyo dama na ang pakapaskuhan mga kapotjak. Maraming ilaw. Yun ang isa sa pupuntahan natin sa B G C. Yung mga hindi pa nakapag B G C dyan. Yung ano rin dito mga kapotjak, isa sa pinakamagandang pinupuntahan din pag mga ganitong na magdi-December, yung Ayala Triangle. Mamaya madadaanan natin yan, turo ko sa inyo. Nasa Ayala pa tayo. Paseo de Roxas mga kapotjak. Dito ako dumaan kaninang umaga. Galing ako doon, tapos papunta roon. Tapos tayo naman diretso punta EDSA yung tutumbukin natin. Tatawid tayo ng EDSA puntang B G C. Dadaanan natin yung, ayan oh, gagandahang mga ilaw. Ayan dyan yung Ayala Triangle mga kapotjak. Yan yung picture, picture nila oh. Mamaya baka madaanan natin yan. Subukan natin dumaan dyan. Ito naman Makati Hub. Mag-aalas sais pa lang pero napakaganda na ng mga ilaw rito.
Nasa EDSA tayo. Tatawid lang tayo pupunta roon. Medyo traffic rito. Baka madilim. Ewan ko kung nakikita nyo. Nasa B G C na tayo mga kapodjak. Hahanapin na lang natin yung mga magagandang lugar na sinasabi nila. Saan kaya yun? Hindi ko alam rito kung saan yung Uptown Mall. Wala tayong dalang cellphone mga kabotjak. High Street daw yun eh. Ah, di natin alam. Di ko alam kung ano to rito. Pero McKinley. S M Aura. Ito yata yung S M Aura. Nga. Hanap tayo pa ulit. Ayan mga kapodjak, nakita ko na yung Uptown Mall. Tagal. Yung ano pa hanapin natin. Hindi siguro to yung entrance. Ikot pa tayo ulit. Podjak, magkanda ligaw-ligaw dito. Hindi ko talaga alam eh. Pag lalo pag gabi eh, hindi ko kabisado.
Sandali. Natin. Eleven Mega World Cinemas. Yes. Ayan, Kapotjak. Hanap pa tayo. Ayan, mga kapotjak, nandito na tayo. Kakulay, kasing kulay ng suot natin para tayo.
Ganda talaga rito mga kapodjak. Yung hologram na lang din natin nakikita. Hanap-hanap pa tayo mga kapodjak. Ang paglabas nito mamaya <laughs> mga kapodjak, wala tayong cellphone. Pag uwi. Nako, ang ganda sana. May mga kainan dito mga kapodjak, pang mga sus. Ayan. Kaya hindi tayo makapag-traffic eh. Hindi ko na matandaan yung dati namin pinupuntahan eh. Matagal na kasi akong hindi nakakapunta. Diretso tayo doon, kapodjak. Uptown pa rin. Ayun, nakikita ako na. Ako. Daanan natin yan mamaya sa Rockwell yun. Flyover. Pangit pala ng kalsada rito sa taas. Di natin napuntahan mga kapodjak yung ano, hologram na life size Mission Field. Pero nakahanap naman natin yung Uptown Mall. Pinailawan na nila. Daanan natin yan. Pero dadaan muna tayo sa Ayala Triangle. EDSA to. Nasa EDSA tayo.
Kaya lang nasa ibabaw lang tayo. Basa! Lang hindi ko kabisado pa ang B G C. Sa susunod kakabisaduhin ko eh. Ah. Makati tayo ulit. Yung labas natin na ito. Nasa, ayan, paliko na tayo, Buendia na yan. Sa ibabaw tayo ah. O ayan, makikita nyo rito yung magandang mga ilaw ng mga building ng Makati. Itong yan. Oo. Makita nyo mga pula sa baba. Sa unahan, mga puwet na sasakyan yan. May mga butas sa gilid. Hindi rin pala basta-bastang pwedeng gumilid dito. Dahil may mga butas, ang lalaki. Traffic is real. Anong oras ba? Alas siyete na. Nasa Paseo de Roxas tayo mga kabotyak. Ayan. Yung pag ganyan, Makati Avenue. Diretso pa ganun. Ayan. Ayala Triangle. Ang daming tao. Basa dahil umulan. Kagagaling lang umulan mga kapodjak. Yun lang eh, attraction dito mga kapodjak. Pero maraming tao. Hindi lang gaanong kita dahil madilim. Burgos Street to. Makati. Maligaya rito gabi-gabi. Ang daming uh, Sikabibs. Kanan tayo dito mga kapodjak, Kalayaan Avenue. Para mas malapitan natin yung Rockwell. Tak. Narinig mo yung galit na galit eh. Ihing-ihi na ako, pwede kaya rito? Sana makapasok tayo dito. Sausaw. Rockwell. Tuwing Pasko to, tuwing December to mga building nito. Parang sa ibang bansa eh.
Dinadayo rin to rito ng mga turista. Ayan. Siya mga kapodjak. Pababa lang eh. Hindi natin yung ilaw na ginamit niya. Ang lalaking building.
Malamig ang simoy ng hangin, ang saya ng bawat damdamin, ang tibok ng puso
Yun oh. Uh, uy.
sa tabi.
Ang ganda. Hanggang doon yun mga kapodjak. Yun. Yan sa malapitan. Plaza Drive. Yun oh. Pakita ko na sa iyo yung mga magagandang pwedeng pasyalan. Siguro naman, pagbibigyan nyo na ako sa isang, sa munting hiling natin mga kapodjak. Munting suporta, isang subscribe lang. Sana nakikita nyo ako. Ayan oh. Yeah. Paakyat na tayo niyan. Pagdating sa tulay na niyan, aakyat tayo ng tulay, Mandaluyong na yan. Yan, mas kita rin sa tulay yan. Mamaya kukunan natin doon. Ito, mas maganda. Pati ito, nahawa na rin dito sa kabila. Ayan yung tulay oh. Diyan, marami nakatambay dyan. Woo, siguro naman kitang-kita nyo na ako. Like, share, and subscribe mga kapodjak. Woo, powerplant, Rockwell.
Pagbaba dyan, Mandaluyong na. Maraming tumatambay dito. Hindi pa yan mga kapodjak. Marami pa yan. Oh, mga kapodjak, dito na siguro natin tatapusin ang ating uh, video. Maraming salamat. Dito to sa ano, Rockwell, sa Na- Napoleon Bridge, Napoleon Street Bridge. So ayun mga kapodjak, dito na natin tatapusin ang ating video. Maraming salamat sa suporta. Like, share, and subscribe mga kapodjak. Salamat. Hanggang sa muli.